Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, Freddy. Ang YouTube channel ko po ay at Filipinos America Vlog YouTube channel. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now to my channel. Just press the red button below and you will be connected and you will be subscribed to my channel. And I say thank you to all of your efforts to be subscribed to my channel. At the same time, give me a big likes, and at the same time also give me a comment on regarding this confidential and not actually confidential, but it is a very sensitive political matter. Political ho ito eh. Hindi ho prayer meeting ang nangyari sa Martes na nangyari dyan sa Pilipinas, sa Maynila, sa Plaza Lawton or Liwasang Bonifacio. Dyan sa Maynila na ginanap itong prayer rally in which si Pangulong Digong Duterte ay nagsalita ng puro kabastusan, kabastusan at pagmumura. Pabago-bago ang kanyang isip, kaya hindi dapat pagkatiwalaan. Siguro naka-fentanyl na to si Digong Duterte. At nagpunta ho ang kanyang anak na si VP Sara Duterte na caretaker pa naman ng gobyerno. Pinagkatiwalaan siya ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Tapos kinakalaban niya ang Pangulo. Dapat siya ay mag-resign na. At nagsalita rin si Robin Hood Padilla, si Bato de la Rosa, Senator Bong Go, si Attorney Glenn Chong na dismayado, hindi siya napunta sa COMELEC. Hindi niya kaya si chairman, okay? Chairman ng COMELEC ngayon. Magaling ko yun, no? Magaling na abogado, okay? At ito ay natakot sila. Hindi sila nakatuloy sa Malacanang kasi kokonti lang sila. Ang iniisip nila, umpisa na yan ng People's Power para matanggal at bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kita nyo, relax na relax si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ngayon ay nasa Czechoslovakia na ngayon, sa Czechoslovakia, Czech Republic. Dating Czechoslovakia yan eh. Okay? Ito, pakinggan nyo ha.
So alam na natin na wala siyang pakialam sa taong bayan. Travel here, travel there, lustay dito, lustay doon. Palpak ang kanyang mga decision making. Bakit palpak? Kasi ang intensyon niya ay hindi para sa inyo, kundi ang intensyon niya, mga kababayan, ay para ubusin ang kaban ng bayan. Dahil nakikita nila etong sobrang successful na prayer rally from Davao, from Cebu, and now, the Liwasang Bonifacio, gustong ipatupad ang kanilang pag-aabuso sa batas at pag-aabuso sa kapangyarihan.
Successful daw. Ilan lang sila eh. Hindi nga sila nakakuha ng katumbas ng EDSA.
Hindi mahalaga kung ano yung ating paniniwala sa pagdating sa aspeto ng relihiyon.
Galit na galit.
Lahat tayo may kalayaan.
Galit na galit siya dahil hindi naging successful. Iniisip nila na magiging EDSA version na yan, na ang mga tao, ang mga pulis at ang mga kasundaluhan ay sasama sa kanila. Hindi nangyari at ang 31 million people ay hindi rin sumama sa kanila.
Yung ang katunayan, tinawagan ko yung mga kakilala ko dyan sa Maynila. Hindi nila alam na may prayer rally pala dyan. O ito, tuloy natin.
Kalayaan. Kapag sila ay inaapi, yan ang duty natin bilang isang Pilipino na hindi tatahimik. Kundi tayo ay nasa likod nila at suportahan natin. Inaapi yung kapwa mo.
Inaapi daw.
As a normal person na may habag, may
Nawala yung verse, nawala yung kanilang purpose do sa prayer meeting na yon na ipagtanggol sino? Si Pastor Quiboloy. Hindi nangyari yon. Ang nangyari ay naging politika. Ha? Kaya, <laughs> Pastor, ay, ano nangyari dyan? Ha? Ano nangyari, Pastor Apollo Quiboloy? Hindi kayo pinagtanggol, eh, oh. Nangyari ay ang kanilang kagustuhan na maalis si Bongbong Marcos Jr. sa pagiging presidente at ang papalit ay si Vice President Sara Duterte. Iniisip nila. Iniisip yan. At lahat ng sinasabi ni Pangulong Digong Duterte ay para sa kapakanan ng kanyang anak upang mapwesto sila dyan sa Malacanang uli. Hindi na sila makapagantay ng 2028. Okay? At alam naman nyo, ang ating Pangulo ay nasa Czech Republic na ngayon after a successful na pagbisita, official o state visit sa Germany. At ang suporta ng Germany ay nandyan sa Pilipinas, pinangunahan at sa malaking effort ng ating Pangulo Bongbong Marcos Jr. Sinasabi ko sa inyo, ginawa ko na yan, bagamat ako'y isang maliit, nung ako ay nagtatrabaho dyan sa Pilipinas. Marami akong pinupuntahan. Meron kang itinerary na dapat sundin. At ganyan ang ginagawa ng ating Pangulo. Hindi ordinaryan. At magtatalumpati ka, magtatalumpati ka, magbibigay ka ng speeches, series of speeches. Hindi madali yan. Hindi madali yan. Sinasabi nitong si Digong Duterte, ha, na pamamasyal daw. Hindi po pamamasyal. In fact, gumanda ang ekonomiya natin sa administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Tuloy po natin ang kawalangyaan nitong si Maharlika.
may puso. You're there to step up para ipagtanggol yung naaapi. Tayo ay mga alagad ng Diyos o alagad ng katotohanan, alagad ng tunay na nakikita.
Huwag mong ipang, ipang, ipag, itag, huwag mo sabihin, Maharlika, ang Diyos, sapagkat ang ginagawa mo ay puro kasinungalingan. Eh, walang katotohanan. Iyan ay mga espekulasyon. Yan ay walang katotohanan. Wala kang pinagbabasihan at nanghuhula ka kung ano ang mangyayari. Nilalason nyo ang isip ng mga kabataan at mga Pilipino dyan sa Pilipinas.
Kasi ang gusto, alam nyo, ang gusto ng mga Pilipino ay yung nagmumura. Natutuwa ang mga Pilipino dyan sa Pilipinas, pa nagmumura. Pero ang mga anak nyo, paano kaya? Gusto nyo maging bastos ang mga anak nyo? Gusto nyo maging bobo ang mga anak nyo? Ha? Ganyan ba ang gusto nyo? Okay, kayo mga 31 million people dyan sa Pilipinas na bumoto sa ating Pangulong Bongbong Marcos, ito na, kung si Maharlika ay at ang iyang mga kasama ng mga pro-China ay ini-encourage kayo na mag-alsa. Kayo din, inahamon ko kayo mga 31 million Pilipino na ipagtanggol ang demokrasya at ipagtanggol ang bansang Amerika dyan sa Pilipinas. Okay? At bigyan natin ng 100% support ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Lagay niyo dito sa inyong comment para ipakita natin ang lakas ng Pilipino na sumusuporta sa ating bansa at sumusuporta kay Bongbong Marcos Jr. at lumalaban sa ginagawa ng China na panggigipit sa atin. Okay? Sila po ay parte ng proxy ng China. At itong si Maharlika na traidor na nandito sa Amerika ay hindi, ayaw niyang tanggapin ang debate na hiningi ko sa kanya. Ayaw niya. Ayaw niya mapahiya eh. Ito, napahiya na siya. Kasi hindi natupad. Akala nila sa araw nito, nung araw ng Martes, ay pupunta sila sa Malacanang. Pero nagbago ang kanilang isip nung makita nila, paano ka pupunta sa Malacanang sa kakaunting crowd na nagawa nila? Ha? At yan ay puro member of Church of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Wala akong nakitang dahilan. Ang DDS ko konti lang din. Oh. Oh, ngayon maglagay ko kayo dito ng comment. Okay? Okay. Antayin niyo po. Meron pa ako susunod na mga series of tungkol dito sa nangyari na fake rally, fake prayer rally at yung kanilang ninanasa na pababain si Pangulong Bongbong Marcos Jr. kung kailan pa man wala sa Pilipinas ang ating Pangulo at nasa Czech Republic. At ang kanyang binigyan na caretaker ay sumusuporta sa kanila. Ha? Kaya magdasal tayo na magtagumpay ating Pangulo upang umunlad ang ating bansa. Hindi katulad itong mga ginagawa nito. Ha? Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you again in my next vlog.